Maraming nagtatanong kung ano ba ang proseso ng aming pagmimina. Kagaya din namin, dahil sa hirap ng buhay gusto nilang magkapera. At ngayon isi-share ko sa inyo kung ano ang proseso.
Pera. Mahirap.
Mahirap kaya o madali ito? Yan ang sasagutin natin sa ating kwento. Ang unang gagawin natin ay magdala tayo ng sako at tools para panghukay ng lupa. Para makakuha tayo ng stock, tsaka natin pisilin.
Pa.
At pag ganito na ang lupa ay pwede na natin biringin.
Para
Makita na ang gold. Ganito lang kasimple. Alam kong kayang-kaya mo ito.
at le.
Sipag, tiyaga at diskarte lang ang puhunan.
Halika.
Halika na idol at tuloy ka sa bago nating istorya.
Ginto. Pulot ko lang. Pinulot ko lang kasi malaki.
Buong araw natin na pagmimina, ito lahat ang ating nakuha. Mapagpalang araw ka istorya. Ngayong araw pala ituturo ko sa inyo kung ano ang dapat gawin at ang mga proseso sa traditional mining namin dito sa aming area. Tara! At subukan na natin. Ang pangunahin nating sandata, bulo, bara at saka pala. Huwag mo rin kalimutan magdala ng sako.
Wala.
Lagayan natin ng stock. At pagkatapos pag meron na tayong sandata ay maghanap na tayo ng lupa na may margaha.
Tak.
Dahil ang margaha ay nagpapahiwatig na may gold sa area.
Daha. Nagsasama lala.
Sama kasi sila, lalo na sa ganitong uri ng pagmimina.
Gana.
Ganito lang kasimple manguha ng stock.
Marak.
Maraming nagsasabi na sinisira daw namin ang kalikasan. Alam nyo ba na hindi lahat ng lupa ay pwedeng pagminingan?
Alam. Depende pa.
Depende yan sa lupa. Kagaya nito, pagkatapos namin iproseso ay pwede na namin ibalik sa lupa para pangpataba. Ang kukunin lang naman namin dito ay ang margaha.
Ang at
Pwedeng pwede na rin ibalik ang lupa pagkatapos ng proseso. Ang ganitong uri ng pagmimina ay tinatawag dito sa amin na pre-gold dahil kinukuha lang siya sa surface. Sa ganitong uri ng pagmimina ay iniiwasan talaga namin pumutol ng kahoy sapagkat inaalagaan din namin ang aming kapaligiran.
pes. Sahoy.
Dahil dito kami kumukuha ng tubig, bigas at saka ulam.
Dahil
Dito sa aming probinsya, pag nagtratrabaho ka ay 300 to 500 per day lang.
ulam.
Kaya maraming nagkikipagsapalaran sa pagmimina dahil sa malaki at mahal na demand sa ating pamumuhay.
Da.
Walang malinis sa ganitong trabaho. Kailangan mong magtiis, sipag at tiyaga para makakuha ka ng ginto.
Ito.
Kagaya ng buhay natin sa araw-araw, kailangan natin makipagsapalaran sa mga pagsubok para maabot ang ating mga pinapangarap.
Dumaan.
Ang pagmimina pala ay hindi ko lang pinagkakakitaan dahil ginagawa ko rin itong exercise para ang katawan ko ay aking mapangalagaan.
Daan.
Sa ganitong uri ng pamumuhay, di mo na kailangan mag-gym.
Sa ganitong nagkap
Nagkapera ka na, physical fit ka pa.
Sana all.
At pagkatapos natin kumuha ng stock, buhatin ng stock, ay ito na ang ating gagawin. Sa pagmimina pala ay kailangan natin ng planggana at saka tubig.
sa gawin.
Para sa pagpisil natin sa lupa ay madali nating makukuha ang marga o graba para pwede na natin biringin.
Tubig. Gaha.
Di ko alam kung ano ang tawag ng pagbiring sa Tagalog. At kung alam mo ka-istorya, ay pakicomment naman.
At
Maraming salamat.
At kung nasiparate na ang lupa at saka graba, kunin mo na ang mga batong malalaki upang sa pagpisil mo ay madali.
Ay ba. E.
Dalawang sako pa ang ating napisil at merong pang dalawa. Pag ganito na ay pwede na natin isiparate ang graba sa ibang planggana upang masimula na naman ang dalawang stack natin.
At wa. Ana.
At same process lang ang ating gagawin.
In.
At pag naging graba na ang lahat ng stock, ay pwede na nating haluin upang ma-review para masiparit talaga ang lupa at saka graba.
O in.
At kailangan mo talaga itong gawin dahil pag may lupa pa, ang gold ay hindi mo makikita dahil sa lupa sila sasama.
At ba. Dahil. Da.
At huwag mo rin kalimutan na kunin ang mga bato para sa pagbiring mo ay hindi mabigat.
Ama. Para. At
Malaki ang tsansa rin na sasama ang gold pagkatapos mong biringin. Ito ang proseso para mahiwalay ang lupa at saka graba.
Ito ang.
At pag ganito na ang stock ay pwede mo nang biringin. Ang tawag pala sa itim na bilog na yan ay biringan. At ang tawag naman sa ganitong proseso dito sa amin ay biringon.
At an.
Kaya kayo na lang ang bahalang umintindi.
Kaya.
At sa ganitong paraan ay hinihiwalay natin ang graba at saka margaha. Kung gusto mo talagang magmina ay kailangan mong matutunan ang lahat ng aming ginagawa.
At gaha.
Sa ganitong proseso ay kailangan mong magdahan-dahan upang ang gold ay hindi masayang.
Kagaya.
Gaya nito, may gold akong nakita, sumama sa bato.
Ginto. Pulot ko lang. Pinulot ko lang kasi malaki siya.
At pagkatapos pagmargahan na lang, iikot-ikutin mo na lang ang biringan upang ang gold ay pumunta sa gitna.
Ay.
Sa ganitong paraan ay pwede mo nang makita ang iyong pinaghirapan. Ito na lahat ang ating nakita. Buong araw natin na pagbimina, ito lahat ang ating nakuha.
At salamat sa panonood, idol, at lagi mong tandaan na walang mahirap na trabaho sa taong porsigido, diskarte, sipag at tiyaga na baon.
May kahit ang
Madumi na sa pagtratrabaho, importante sa malinis mo At huwag tayong mahiya na ipagmalaki ito.
trinabaho.
At huwag na ating kalimutan na may Diyos tayong dakila.